Walang palag sa mga otoridad ang dalawang lalaki matapos madakip sa ikinasang entrapment operation ng Regional Anti-Cybercrime Unit four A dahil sa pananakot na ipapakalat ang sensitibong video ng kanilang mag-asawang kapitbahay. Patrolwoman Mary Grace Artizuela sa ulat.
Sa pinagsanib na puwersa ng Rizal Provincial Cyber Response Team ng Regional Anti-Cybercrime Unit four A at Teresa Municipal Police Station, timbog ang dalawang lalaking ito sa isinagawang entrapment operation. Kinilala ang mga suspect bilang sina alias M J, twenty-four anyos, at alias Miko, twenty-one anyos, parehong residente ng Teresa, Rizal. Ayon sa biktima, nakatanggap ito ng mensahe mula sa isang dummy account ng suspect na naglalaman ng mga sensitibong larawan nila ng kanyang asawa. Walang kaalam-alam ang biktima na kinuhanan pala sila ng sensitibong larawan sa kanilang bahay habang sila'y natutulog. Dito na sila pinagbantaan na ipapakalat ang nasabing larawan kung hindi ito magpapadala ng pera. Kasalukuyang nakapiit ngayon ang mga suspect sa Teresa Municipal Police Station at nahaharap sa patong-patong na kaso.
Paalala po mula sa P N P A C G na ang pagkuha ng litrato na walang pahintulot ng may-ari ay may kaakibat na kaparusahan. Kung ikaw po ay naka-experience or biktima ng ganitong cybercrime, huwag po kayong magdalawang isip na lumapit sa P N P A C G offices para sa agarang aksyon. Hindi po kami titigil sa paghuli ng mga cybercriminals dahil ang gusto ng pulis sa Bagong Pilipinas, ligtas ka.
Mula dito sa Campo Crame, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Mary Grace Artizuela, nagbabalita para sa Police News Network, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.